Mayang adlaw. Ano yung Karong adlawa. JB Sebastian, ang high-profile inmate sa New Bilibid Prison, may na sa pagpadayon sa inquiry sa House of Representatives karong adlawa kalabot sa alleged drug trade sa Bilibid. Naunang may si Sebastian o maton niya, di tinuod nga untouchable siya tungod sa iyang link kang Senator Leila Dilima. Maton ni Sebastian nga ang tinuod nga close ni Dilima mao si Herbert Colango nga mao'y magpasud sa mga kontrabando sa Bilibid. Mabot sab daw sa 5 million pesos ang monthly kota niya aron ponduhan ang kampanya ni Dilima. Granted immunity sab si Sebastian kaganinang buntag sa kondisyong iyang isulti purus kamatuuran lang. Ang pagdungan ni Sebastian sa house probe na delay tungod kay nagpaalim pastiya sa iyang sama dinong gaban gumikan sa riot sa bilibid ni atong September 28. Human ni Sebastian gilaumang motestigo usab ang mga high profile inmates nga sila si Peter Ko ug Vicente C. Ming issue na og immigration lookout bulletin order ang Department of Justice batok ang Senator Leila De Lima og laing lima ka mga tawo nga naapil sa gingong drug trade sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Gawas ni De Lima si Justice Secretary Vitaliano Aguirre II also issued a lookout bulletin order against Ronnie Dayan, driver and alleged boyfriend of Dilima, former Justice Under Francisco Baraan III, former Bureau of Corrections Chief Franklin Bukayo, Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Reginald Villasanta, ug former security aide ni Dilima nga si Jonel Sanchez. Tumong sa lookout order mo ang pag-monitor nilang Dilima og laing lima o kung mo travel sila gawas sa nasud manginahanglang maayo sila og permission gikan sa DOJ mato ni Agire nga ag gi-issue ang lookout order pinaagi sa recommendation sa National Bureau of Investigation nga mao'y nagtuon karon sa kaso Bat batok sa lima kalabot sa alleged role nila sa illegal drugs sa Bilibid Gipanganlan na ni Pope Francis ang 17 new cardinals kagahapon nga maoy dungag sa mga prelates nga ma elect og bagong Santo Papa. Ang mga cardinals nagikan sa far-flung and peripheral corners sa kalibutan: Bangui, Central Africa Republic, Port Louis, Mauritius, and Talnipantla sa Mexico. Pope Francis will elevate all 17 at a ceremony on November 19, on the eve of the closure of his Holy Year of Mercy. Matu de Mark Broomley, President sa Ignatius Press, ang leading English-language publisher of both Emeritus Pope Benedict the sixth and Francis nga pagpili ni Pope Francis magpadayon sa tumong sa miagi mga Santo Papa nga mas palapdan ang global representation in the College of Cardinals to reflect the fact That the church is universal, not simply European. The geographic distribution of electors still heavily favors Europe with 54 voting age cardinals. The Americas come next with 34 cardinals in North, South, Central America, and the Caribbean. Ang Africa adunay 15, Asia Adune 14, Oceania adunay 4. Usa ka drug lord ang giingong ni Mando so, sa usa ka gun for hire nga paulbuhon ang Pardo Police Station sa Cebu City Police Office kay napiki ang negosyo sa gidiling droga. Si Senior Inspector Robert Lucernas ang hepe sa Pardo Police Station nga nahinabi sa DYS Super Radio ug Sunster Super Balita, mibutya nga ni adtong milabayng semana nadawat niya ang impormasyon. Suma sa hepe nga ang maong tirador o drug pusher nga unang nitahan sa ilang buhatan tungod sa Oplan Tukhang, miduaw sa iyang buhatan ug miingong buhatan, gisugo siya ng labayo granada ang Pardo Police Station aron makabaws gumikan kay naapektuhan na daw ang ilegal nga kalihukan sa amo nga drug lord. Nasuko ang maong drug lord kagisigihan sa pagsikop sa mga operatiba sa kapulisan ang iyang mga sakop. Ingon man, gironda ang ilang mga baluarte. Napusilan sa kapulisan ang 15 anyos nga batang lalaki human sa usa ka operasyon dito sa barangay Guadalupe, sudat sa Subo. Gingong misuway ang batang lalaki sa pagpusil sa kapulisan, hinungdan nga may return fire ang mga Apan gihimakak sa ang aligasyon o nga wala siya kalibre 45. Siguro sa abniha nga nag-standby lang siya sa maong dapit human siya nagduwa og dota at sa panghitabo. Nakaangko ng biktima o samad pinusilan sa tuong bahin sa iyang buko-buko. Nipasaka o kaso ni atong Sabado ang pamilya ni Inis sa Guadalupe Police Station batok sa kapulisan o plano sa nilang mudangat sa ombudsman. Stable na karon ang minor de edad kinsa ana karon sa usa ka tambalanan dinhi sa syudad. Friends, your latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Super Balita Cagayan de Oro, Davao, Super Balita Davao, Cebu, and Super Balita Cebu. Satu sisa V-Update. Hayag na ang tsansa sa University of the Visayas Baby Green Lancers nga makasood sa finals. Human sila mida o batok sa University of Cebu Baby Webmasters sa final score nga 54-59 sa Sisabi 2016 Basketball Games High School Division. Sikit o init ang panagsangka sa Baby Green Lancers o Baby Webmasters gikan sa sinugdanan ug nagtabla pa kini sa 41-41 human sa third quarter. Ang Baby Green Lancers kipanguluhan ni Anthony Lorente nga may tampo o 16 points points gisundan ni Giancourt kapahog nga adunay 8 points ug tag 7 points gi kanilang Fryland Kabahog ug Ivan Mata Sa showbiz chika, National Capital Region Police Office may butyag kagahapon nga adunay 54 pa ka mga celebrities nga lakip sa ilang updated drug list. Sigo ni NCRPO Director Chief Superintendent Oscar Albayalde nga ang mga nangalan nga anaa sa listahan gibasi sa mga impormasyon nga gihatag sa aktres nga si Sabrina M. o Krista Miller kinsa parehas na aresto tungod sa illegal drugs. Dugang niya nga majority sa mga celebrities nga anaa sa ilang drug list naggamit og siya shabu, cocaine o party drugs. Apan nagdumili pa si Alba Yalde nga mapagawas sa mga ngalan sa mga celebrities kay ila pa kining gi-validate. Kahit ubay-ubay na ang mga artistang nagpa-drug test sa ni Dennis Trillo nga nagpost sa Instagram nga negative siya. Si PNP Chief Ronald De La Rosa baguhay ni Butiag ang next target sa Oplantokang mawang mga celebrities nga nalakip sa drug list ni President Rodrigo Duterte. Friends, here are the lotto results. O iyan ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Mga higala, 75 days to go na lang o Pasko na. Ako si Jason Dobat, ug kini ang Sunstar Pilipinas.